Magandang gabi po sa lahat-lahat. So bale ngayon ay meron naman tayong promo, no? Kaya ito ay pagkakataon nyo na na kumuha po ng promo. Kasi ay minsan lang talaga ito sa buhay nyo, no? Kaya sa mga followers ko dyan, dahil sa pagmamahal nyo sa akin at sa lahat po na nag-share, nako, ngayon gabi ay napakaliglig at siksik talaga sa promo. At magbibigay po ako, no, ng poder na nanggaling talaga sa City Archangeles. So, yan. Arcang, Seven Archangel. Archangeles, no? Kaya ngayon, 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 ngayong gabi, pagkakataon nyo na. Ngayon, ay meron pa tayong bracelet ng Gumamela Silis. Alam nyo ba, ang Gumamela Silis, huwag nyo sumulin ito, ha. Yan, kita nyo po, yan, napakakintab, oh. At ang nilagay pong pangkintab ay, nako, napakatigas itong ma, ano no, mapunit o magpade talaga. Noon ay nagpipade, ngayon ay hindi na. Meron tayong tatlong piraso, pero ang isa niyan ay ganyan po ang presyo, ha. Yan. Kaya, nako, no, kung binabalakan ka na kulamin, nako, magsuot ka lang ng bracelet ni Ka Beboy, ligtas ka. Dahil subok, tayo, subok na po yan sa panggagamot. At siyempre, ayan, kita nyo ba yan? Oh? Yan, merong bulalakaw, Infinito eight eight zero zero. Yan, tamilok, oh. Yan. Wait lang, ha. Ay, haring bakal, ah. At yan ay kidlat ng ox. Oh, yan. Ang kidlat ng ox ay sumbalik po yan. Rebuiltar po. Napakalakas po talaga ang kidlat ng ox. Kaya si Ka Beboy may kidlat ng ox. Yan. At siyempre si Teliabis. Yan po ang talandro na yan. Isa yan pampaswerte at isa yung anting-anting, no? Yan. Ganyan po kalakas ang bracelet natin. Kaya set, ngayong gabi, paunahan, meron, tatlo, meron tayong tatlong piraso, no? Yan. Sakaling kukunin mo ang, uh, sorry po, sakaling kukunin mo ang dalawa, set yan, ganyan po ang kanyang presyo. At dito, ganyan din po. Yan. Gawa po ito sa bao na walang mata, ha? Yan. Tingnan nyo, napakakapal ang laman sa loob, oh. Yan. Meron tayong tatlong piraso. At sa kabila, sa kabila ganun din. Ang siyempre, swaki, oh, yan. Kung gusto mo talaga na, alam nyo ba, ang anting-anting, mas malakas ang material, no? Alam nyo ba kung bakit? Minsan tulog kasi ang Latin o ang dasal. Pero ang material, automatic buhay niyan, buhay po yan. Meron akong tanong. Ah, pag uminom ka ba ng paracetamol, kailangan pa ba yan, ano? Ah, manalangin ka pa ba dyan? Di ba hindi na? Pag ininom mo po ang paracetamol, pag masakit ang iyong ulo, automatic na yan buhay. Automatic na yan gagana. Kaya kahit nakatuwad ka, pag suot mo ang anting-anting ni Ka Beboy, makakaligtas ka talaga. Yan. At ito muna, patalastas.
Bago ka po magbitiw ng dasal, magpuder ka muna. Ang iyong puderin ay ere sumaw, ere murin, ere muri iron, liabi osose, sakri, ataki, atulahi. Yan, kung mayroong pangsapi, ito po ay ano no, mamamahagi po si Kabiboy kasi ay nako. Ah, meron kayong alaala sa akin pag makapunta ako ng labas ng bansa. Pangsaksak, ama, proserbos, turbos. Yan. Nag, nagwika si San Miguel ng ah, ganyan ang kanyang winika oh. Kasi ay doon sa ilalim. Ah, yan. Ah, wag mo niyo muna itong ano ha. Ah, wag niyo muna, wag niyo itong gamitin. Kasi hindi ko nabasa sa likod. Yan lang muna. Kasi hindi ibig sabihin yan ay nakuha sa pitong arkangheles. Ang iba kasi ng dasal dito ay minsan ay pangtawag sa demonyo. Kaya ang librita ng iba nakita ko po ng mga antingero o manggagamot, nilalagay nila lahat-lahat. Hindi po yan pwede. Dapat kunin po sa librita yung ano po, yung mga salita lang po na good, wag yung bad. Kasi dito nakalagay kung paano nila pinatay si ano, si Lucifer, si o si Lucifer. Yan. Kaya ulit meron tayong promo, likit ng manok no, sa mga magsasabong dyan, ito po ay ganyan po ang presyo bawat isa ha. At siyempre meron pa rin tayong apat na buralakaw, ganyan din po ang presyo. Kaya pinapaubos ko ito no sa interesado. Ah, bukas hindi ko na padala ang mga order ka kagabi na mga ano pala na kumuha ng promo. Bukas po ay ipapadala ko. Yan, ah, babasahin ko po dito lahat po na nagpadala kagabi. Kaya sa interesado na magpahabol ay pwede pa magpapadala po ako bukas no. Yan. Ngayon ay kita nyo ba yan? Yan po ay Trinity no. Pambihirang nyug po na maliit. Yan. Akalain nyo ha. Nyug po na maliit. Ang ibig pong sabihin ng Trinity, Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya napakalakas talaga ang Holy Trinity. Akalain mo napakalaking nyug. Pero nang binalatan ay napakaliit. Kaya maganda ito sa disgrasya. Parang nasa loob ka na ng nyug, no? Na umaalog-alog ka lang, hindi ka maano kasi nga ay napakalaki ng binalatan ay napakaliit. Ito po ay Trinity na mayroong mata no tatlo. Pero ito, espesyal. Isa sang Trinity, pero charan, libon. Yan. Legit po yan ha. Trinity, puro libon. Ibig sabihin, Trinity na walang butas. Kaya pambihira lang po makuha ang Trinity na libon, no? Kaya meron tayo. Yan. Sa interesado ng libon at saka sa interesado ng Trinity, yan, meron tayong dalawang piraso. Kaya sa lahat ng kumuha kagabi, uh, ang resibo po ng G N T ay atin po yan ipaparapol, no? Sakaling ikay mabunot, magbibigay po ako dito ng mga freebies o papremyo. Kaya ngayon, ganyan na po ang estilo ni Kabiboy, no? Sakaling kayo ay order, uh, ang resibo po natin sa G N T ng iyong mga pangalan, atin po yan ipaparapol libre. At iba din po, iba din po sa nag-share ng ating video ng public, ha?
Kaya ulit, sa interesado, tatlong piraso. Ito ulit, tatlong piraso. Yan. Set yan, dalawa. At ito bawat isa. At yan ay bawat isa. Kung masakitin ka, uminom ka ng mutya ng bulalakaw. Higupin niya talaga ang material, ang sakit na material at espiritual mo siya. Ikaw po talaga ay gagaling, no? Kasi noon, ba, uh, bakit nga ba meron itong healing, no? Noon ang mga hari, ito ang sinusuot nilalagay sa kanilang noo at nilalagay sa tubig at saka iniinom. Ito ay tinatawag nila na healing. Healing and wishing. Napakalakas po ang mutya ng bulalakaw. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, maging sa Pilipinas man at sa labas ng bansa. At ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.